Good day mga boss! Sa nakaraang video, ipinakita ko kung gaano nabugbog ang Motorstar Cafe 400 namin at kung gaano ito napabayaan. Kaya ito, naisip ko, what if pansamantala, pinturahan ko muna ang big bike na to. Mura lang naman ang isang spray paint, di ba? At dito ko sinimulan sa kulay itim, flat black, 150 pesos lang. Dito, na-cover naman ang mga gasgas at kalawang. As in, mabilisan lang to mga boss. Pinunasan ko lang pero hindi ko kinaskas o inalis yung mga baku-bako sa pintura. Inalis ko nga din pala itong tank pads. Sa malayo naman, hindi naman halata na may mga ganyan pang baku-bako or gasgas. Pero ito, naisip ko din gawing orange ang tangke. Sa papel kasi, black orange naman talaga ang nakalagay na kulay dapat sa motor. Kaya ito, spray paint ulit. 390 pesos naman ito. Metallic orange. Problema, nagkamali ako. Napalakas ang pag-spray ko at malapit din masyado ang buga. Kaya kitang-kita naman ang mga bubbles niya at may bakas pa ng pagkakatulo ng pintura. At inisprayan ko uli ng itim yung ibang parte. Nalagyan din kasi ng orange. Sabi ko nga kasi sa inyo, madalian lang to. Ayos naman ang kinalabasan para sa akin. Sa malayo, goods. Pero sa malapitan, dun talaga lalabas. Hindi maganda. <laughs> Ito, pinanindigan ko na talaga to. Di ko maalis eh. Yan ang dating yellow-orange na sticker na nilagay ko. Kumupas na din kasi. At dahil nahirapan nga ako alisin, eh pinagmukha ko na lang siyang design. Ayos din naman. Ilang araw din ang lumipas, kala ko satisfied na ako dito. Pero naisip ko, ayusin ko na nga ang pagkakapintura nito. Kumbaga natuto na ako eh. Natuto na ako sa experience. Kaya ito, bumili ulit ako ng isang set ng pintura. Kaya ginawa ko, kinaskas ko na o niliha ko na yung ilang parte nitong tangke. Lalo yung mga pinagdikitan ng tank pads. Medyo mahirap tanggalin. At pagkatapos, pininturahan ko muna uli ng itim yung tangke. Pati yung headlight nga pala na kinakalawang din, pininturahan ko na. Quick dry naman itong spray paint, kaya mabilis lang matuyo ang pintura. Kaya ito, makalipas ang ilang sandali, binanatan ko na ng metallic orange. Pero this time, nag-ingat na ako. Dinahan-dahan ko na at malayo na ang buga. Ito ang unang resulta. Dahil nga dahan-dahan lang ang pag-spray ko, hindi pa nito nakuha ang orange. Nagmukhang kulay brown pa siya. Sinadya ko naman yan kasi gusto ko matuyo muna yan. At pagkatapos, tsaka ko siya pininturahan ulit. At ito ang kinalabasan. Parang gradient orange at black sa tangke. Habang flat black naman sa ibang parte gaya ng makina. Ang headlight, mapapansin nyo din, binugahan ko rin ng kaunting orange yan ha. Hindi pa makinis ang pagkakapintura nito sa totoo lang. Pero sa malayo, kita nyo naman, maganda naman ang kinalabasan, di ba? <laughs> Lalo ko ikukumpara sa nakaraang kondisyon nito. Nagustuhan ko din lalo yung sa dating sticker. Nagmukha na talaga siyang design. Parang balat ni congressman at senator, di ba? Ay, ng crocodile, di ba?
Bagay sa susunod na upuan na ipapalit ko. Pero ito, di-kickstart pa din siya. Di ko pa napapaayos ang motor starter eh. Wala pa kasing oras. Pero sa performance, enjoy gamitin to ah. Relax ang position, magaan at malakas ang hatak. So ayan mga boss, another update sa Cafe 400 namin. Madami pa tong susunod na gagawin mga boss, pero unti-unti lang.